Finally, lumabas na rin ang tunay na real score ng basketball player na si Ricci Rivero at beauty queen politician na si Leren Mae Bautista. Sa kanyang account nga, diretsahan ng inamin ni Ricci na girlfriend niya si Leren. Kalakipan niya ng isang litrato na magka-holding hand sila sa loob ng kotse. Aniya pa ng basketball player, "To the girl who I see as a real queen, with all wrong hounding me, I'm blessed to have found the right one." Wika pa niya, "Allow me to shield you from things you don't deserve." Aniya pa niya na hindi tayo magtatago dahil wala tayong dapat ikahiya. Hindi man binanggit ng basketballista ang kanyang ex-girlfriend na actress na si Andrea Brillantes, tila iginiit pa rin ni Ricci na hindi nagkaroon ng third party noon. Magugunita kasing si Leren ang tinutukoy na dahilan ng maraming netizens kaya nagkahiwalay ang young actress at ang basketball player. Caption pa ni Ricci, "Walang nang-agaw at walang inagaw, walang bibitaw dahil masaya tayo na magkahawak kamay." Pangako niya sa beauty queen, "Rest assured I will be with you, inspiring people to always be better. Thank you for being so selfless and simple. I promise to never again live a life manipulated by someone's fantasy." Marami naman na nag-congratulate sa kanila sa paglantad ng kanilang relasyon. Matatanda ang nasangkot ang pangalan ni Leren sa hiwalayan nina Ricci at Andrea matapos siyang mag-post na magkasama sila sa kaarawan ng basketball player habang nagsasagawa rin ng outreach program sa Laguna. Sumunod diyan ay kumalat sa social media ang ilan sa mga retrato na spotted na magkasama ang basketball player at beauty queen. Kung maaalala, si Ricci mismo ang nagkumpirma na hiwalay na sila ng actress. Pakiusapan niya na sana raw ay tigilan na ng iba ang paggawa ng kwento at pagdamay sa ibang tao sa issue. Humingi rin ng tawad ng binata sa mga fans at supporter nila ni Andrea na labis na naapektuhan sa kanilang paghihiwalay. So that's all for today, mga kachika. This is your Project EU. Please like and subscribe. See you at my next chika.